Guys, magluto tayo ng ating labong. Labong na may saluyot. Okay? Dinengdeng. Sama-sama na natin ilagay itong bawang, sibuyas. Okay? Nakabihis ako ngayon. Okay? Okay? <laughs> Okay? Okay. Yan po ang ating ano. Sarap ng dinengdeng na yan. Okay, ang sahog natin hipon, ha. Okay. Dahil dalawa lang kami ng asawa ko, kaya mapapasarap ako ng kain ito. Kasi ang asawa ko ngayong araw ng Linggo, siya maglalaba. At mamaya naman, magluluto ako ng spaghetti para sa bisita ko sa mga taga Romblon. Kumbaga mga bata ron na nandun na, na nagbakasyon kami, eh, ngayon malalaki na. Dinalaw ako, pinadalawin kami. Andiyan sa Santa Ana. Ito mga dalaw ang tatay nila. Tatay ang tawag nila sa akin doon sa Romblon. Yan. Hanggang tayo, nakakarating tayo pag nagtuturist tayo. Hindi lang ako nakasakay ng barko <laughs> sa edad kong 59. So, at least nakasakay na ako ng maraming beses sa eroplano. Diba? Yan lang gagawin niyo dyan, guys. Saka mo ilagay ito. Yan. Ayan. Diba? Tapos yan, ang ilalagay natin dyan, guys, alam mo kung ano? Ang ilalagay ko dyan na sabaw, pinaka-the best yan, itong hugas bigas. Yan, yan. Lagay natin ito dito. Yan, yan po ang lalagay natin, hugas bigas. Mas maganda yan. Lagyan natin siya ng konting. Ako wala na mga liter-liter na mantika, ano, mantika, naubos na. Toyo, meron. Pag nagpadala anak ko, namili kami. So, lalagyan natin siya ng bagong isda mamaya. Okay, yan. Bagong isda. <laughs> Napakasarap niyan. Guys, sana ano niyo yung aking YouTube channel, Zaldy Jing BogaTV Vlogger. Please, suportahan niyo naman ako sa YouTube channel ko para makatanggap na lang ako ng konting pambili ng gamot ko rito sa aking mga sakit. Guys, okay? At saka sa Facebook page ko sa Reels. Magtsatsaga ako kahit 10 taon habang ako'y nabubuhay. Magtsatsaga ako maglagay, mag-upload, at magluto. <laughs>